Kalabas din tayo, mga bro. Nasaan ba tayo, bro? Anong sa Norway?
Alisan.
Alisan? Alessandro? <laughs> Naglalakad kami. Putik. <laughs> Naligo daw siya. Grabe yung ship, mga bro. Napakahaba. Phew! Malabas din kami. Ako pala, <laughs> sila laging lumalabas. Yon mga bro, dito na tayo sa hahanapin natin yung may sapa. Ah, mga bulaklak oh. Oh, sa mga lovers dyan, may bulaklak oh. <laughs>
Grocery.
Ah, parang grocery, no? Yung mga bahay dito parang ano, sinauna. Bato. Aba, abang ko.
Sa Vatican, maganda yan, pre.
Ah, mga ganyan.
Vatican. Thai street food. Wala, nandito yung isang Thailander na buffet attendant. Ayun sa ano. Kaya na dito, dito tayo mag-video. Sana yun. Doon.
Yun, yun, yun.
Dito, ayun, pinicture namin to dati. Kasi dito kami manggagaling dapat dati.
Stick, oh.
Ayan, oh.
Wait, wait. Ganda oh. Ayun yung barko natin, mga bro, puwet. <laughs> Astig, mga bro. Ang ganda ng ano dito, mga bahay oh. Kanya-kanya kami. Oy, Tesla oh. Sarap ng ano dito. Sarap ng halimuyak ng mga yate doon, mga bro. Yate. Yun oh, picture picture na sila doon. Yan yung mga bahay dito. Ang ganda ah. Kalapati! Hello, be! Love you! Nawawala yung isa naming kasama, mga bro. Bilis mo naman, video na lang kita.
Hindi, sabi ko, hawakan mo cellphone nyo.
Ha?
Hawakan mo cellphone mo, baka mahulog.
Ah. Ayan, oh, ang ganda dyan, bro. Pwede siguro dyan. Iyon, oh. Against the light. Mga ba, ito pang isda to, mga bro, no? Ito pang isda to. Oh. Andun, yate. Yate yung andun. Puntahan natin si Dudes. Dudes. Ay, Dudes. <laughs> Muntik na ako dun ah. Eh, maganda dito mamingwit, bro. No, ang lalim oh.
Gago, cellphone mo, pre. Cellphone mo.
<laughs> Parang nasa ibang bansa. <laughs> Bro, parang nasa ibang bansa ka. <laughs> Lamig, bro.
Welcome to Norway! <laughs> Shout out sa mga hindi lumabas. Andito kami! Shout out MSC Vertosa!
Dito, mga bro.